Tara, sundan nyo kami.
Ay, wag, wag, ganun, wag ganun, wag ganun. Tara, sundan nyo kami.
<laughs> Ay.
Dapat.
<laughs>
Ah, si J J, entry mo.
Tara na.
<laughs>
Tapos.
Madali kausap, tara na.
So mamaya na kami magluluto kasi check muna namin yung bakawan dito.
Boss, boss, boss.
Oy!
What is that?
Uy, oh. Lapit mo, lapit mo.
Hindi, isda mo, boy! Ahas yan!
Hindi.
Isa yan.
Sige, wag ka mag...
Huwag ka magayo, huwag kayo mag magaling magaling.
Uy, baka may kuryente yan, baka ano, electric eel yan.
Hindi, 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 hindi. Titignan nyo lang. Hindi naman nalapit sa inyo eh. Gagapangan tayo niyan. Tignan nyo lang.
Diyos ko.
Ang ganda, no? Maraming ganyan sa ano, maraming ganyan sa, is- sa isla, sa Onok.
May tayo nga siya. Siko, kagatin ka!
Hindi nga!
Parang sa siko, parang ano to eh.
Check niya nga lang yan.
Kahit na nga.
E paano pag kinagat ka, nasugatan ka?
Ayun pa, ayun pa, oh. Ayun naman, Jo.
I like that color.
Pusit.
Hindi, hindi. Wala yun, wala yun.
Wala ko, pusit.
Hindi yung pinakandalo.
Hmm.
Ulo!
Ulo! <laughs> Oh my God!
<laughs> Ay!
Wala, Ming. Ba't mo nang pinakawalan, Ming?
Nalaglag. Mm. Ano, ikaw lang kasi ko? Ako, ikaw lang, ikaw
<laughs> Nakuha ka?
Hindi na kumain niya.
lang.
Nakuha mo?
Sige, sige. Ano niyo lang.
<laughs> Pakawala niyo.
Sige, ano niyo, kainin niyo, kagatin niyo sa ulo.
Friend, panglima ka na ngayong gabi, friend.
Hmm.
Ang dami nyo naman dito.
Ayun siya, oh.
Meeting place nyo ba to?
Ang haba niya naman. Stingray, guys.
Wow, foggy.
Saan? Uy!
Hindi makita.
Yan, kita na siya.
Mm-mm.
Nakalahati na po namin yung isla, kakalakad, kakahanap ng mga alimango.
Ah.
So, ayun na yung boat na, sa harapan na namin, oh.
Umikot na namin.